To sa balay. Muna nga hinihini lang mi kay kato in taon wa gito kabalo ang taon nga mga pas mi kay nawar gud na o aurora din mani dire din, tapos gamaot na kayo ang kanang panahon, ulan-ulan pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Hi!
Happy birthday, happy birthday.
Kinahanglan di ka maabot.
Kila!
Tuwara.
Okay na.
Uy!
Guys, mani guys, ato surpresahon nato sa mamang, guys, kay birthday man niya karon, wa siya kabalo, wa siya ideya nga mga ni mi dire. Mo ni nga moagi pa mi aning mga libaong nga dalan kay para makaabot ito sa balay nga gipuy-an ni mamang karon. Ay ang gisak-an ni karon kay sila may gibabantay sa balay. Muna karon mga kaiping noon, so dire. Pasulod na ta padung dito sa balay. Muna nga hinihini lang mi kay kato in taon, wa gito kabalo ang taon nga mga pas mi kay nawar gud na o aurora din mani dire din, tapos gamaot na kayo ang kanang panahon, ulan-ulan pa, so nagi posibilidad nga di gyud madayon og anhi. Muna amo gyud gianhi gyud kay ning kalma naman ang panahon, then nakabiyahe na pud mi di man nga nanganhi mi dinhi sa di Anapnan kay dugay man giserve ang cake god.
Hapnan lang yun.
Muna nga karon wala makita na mo ginato ang kuan, ang tunggoy-tunggoy sa balay na doon lagi may mga eh, surprise na to ni, pero amot lang madagkutan ba ning kuan?
Kaya naguro.
Pero i-surprise na lang siya.
Surprise sa mga naata.
Ano mo na? So na nagaduol na ta, warag mo na gining balaya ba. Ah, mo na gyud ni.
Ito nahan.
Ha? Huh? Hi.
Wala gi idea si Mama nga mudayon mi sa iyang birthday. Muna nga na surprise gid siya makaiping og kay lakon gini ba tanaw gani ni.
Happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Hi!
Happy birthday, happy birthday.
Hindi ka maabot.
Birthday.
Birthday, Mom! Thank you.
Ay, nanay.
Hey!
Cry, cry.
Sa mga gibuhat nimo?
Naman ako pente, akong plano ko suoton, wa pa na human. Wa pa na human ang suoton ko.
Abot mo.
Ay, gani kay. Ning kalma ang kuan panahon. King ulan.
Oo, kalma.
Pag human nagplastar sa among gipangdala nga pang surprise lagi ni Mamang, diri gibutan nato sa lamisa na po ang lamian og nindot kay nga cake, napoy duha ka lechon manok, napoy bahaw starring kaayo, duha ka 1.5 nga soft drinks. Ah, pertig lami ah makaiping ba? Naapay spaghetti. Wow! Nya gamay ra kay mi. Ah, mahurot ka na mo ni. Ah, tanawa lang kung mahurot bag di. Muna nga maski ginagmay lang basta malipayon lang ang nag-birthday o malipayon sab ang nakikaon sa birthday. Ana man na. So pagkahuman mga kaiping no nga hapit na mi mangaon, diri gipakita na namo ang video nga ginabuhat requested ni og unsay reaction niya og makahilak ba siya di. Aw, nantawa lang yung makaiping no kay murag di na nato ni padugayon kay naghulat na ang grasya das lamisa muna nga murag gutom na magyud kay ng mga liwang muna nga sige hala tanawa palihog.
Nice.
Happy birthday.
Happy birthday! Birthday, Mang.
Birthday, mother. Oh, nay, nay ko.
Nay message.
Nay message.
Nay message si Kuya.
Nay message.
W me din ihay ang ihay ang Nakana mang no?
Kana ka na vlog man oh. Uy, sabi no. Maligo ta.
Sige, pasampak yun.
Awan kayong lalong.
Lalong.
Busbus na busbus. Ang gugulat.
Ano po sa paglantaw niyo diha tanaw.
Ya, kay
Paglantaw niya.
Wala naman. Wala naman.
Self-destruct sequence will initiate in 60 seconds. All personnel, please exit immediately. Self-destruct sequence has initiated. This facility will self-destruct in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hila! Happy birthday! Happy birthday! Hila ko ay. Happy birthday ka hila ko.
Happy birthday, Ma.
Okay!
Happy birthday, Nanay.
Happy birthday.
Love you.
Happy birthday po.
Happy birthday, Mama. Love you.
Good morning, Ma. Happy birthday. Amping mo always ni Papa. Love kaayo mo nako.
Hi, Ma! Happy, happy birthday. So today is your special day. Hinaot nga happy kasi imong birthday and ma-enjoy nimo ang karon nga adlaw. And then wish you have a good health every day and more candles to blow. Amping kanunay, Ma, pinangga ay kanamo, love kay kanamo kami tanan nga anak nimo. I love you, Ma, and God bless. Padayon lang sa pagkadasig. Kamo ang inspirasyon, kamo ni Papa ang inspirasyon nako sa akong pag-eskwela. Amping kanunay. I love you.
Now that you're close, I feel like coming undone. In the middle of the night, when I'm in this dream, it's like a million little stars spelling out your name.
Sa daboy, pag sinama ko ba? Anak ni Quiboloy ka.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ay!
Blow the candle.
Tayo, tayo.
Blow the candle.
Eh?
Di na ko mag-greet, mama, ay kay di na ko mag-speech kay hilak na pugmayo.
Sige daw, sige daw, sambuli daw.
Masulti no? Wala pala intro, gatulog ng luha.
Eh?
Ma, ma, birthday.
Eh.
Salamat. Apo ni Quiboloy, girada.
Nakita na gid ang anak ni Quiboloy.
Na, ang anak ni Quiboloy wala. Nawagan ta, manawagan.
Panawagan to ah.
Mr. Quiboloy. Mr. Quiboloy. Pakita si Quiboloy.
Alay, Papa.
Quiboloy.
Oh, may mo yung papa oh. Oh, daw na lingi. <laughs> Oh, tara. Oh.
Ay, ko ano, bangko.
Ay, thank you sa mga donors.
Puro hilak yan.
Tata mo, tata. Ang cake, tata mo.
Paano na lang?
Hanap yun.
Pati mo nang
Hayag ang panihaga.
Minggo ari ba?
Yon.
Oh.